Kumusta, mga kaibigan? Naisip niyo na ba kung paano talaga gumagana ang mga bakuna? Sige, alamin natin. Una sa lahat, ang mga bakuna ay parang training program para sa ating immune system. Kapag nabakunahan ka, may maliit at hindi nakakapinsalang bahagi ng virus o bakterya na ipinapasok sa iyong katawan. Maaring mahina o patay na bersyon ito, o kaya naman isang bahagi lang. Nakikita ito ng iyong immune system bilang mananakop kaya agad itong umaaksyon. Gumagawa ito ng mga antibodies na parang mga maliliit na sundalo na idinisenyo para labanan ang partikular na mikrobyo. Ang maganda dito, naaalala ng iyong katawan ang mananakop na ito. Kaya, kung ma-encounter mo ang totoong mikrobyo sa hinaharap, mabilis at epektibong makakalaban ang iyong immune system. Ito ang tinatawag na immunization. Ngayon, pag-usapan naman natin ang herd immunity. Isipin mo na nasa classroom ka. Kung karamihan sa mga kaklase mo ay bakunado, mas mahirap kumalat ang sakit. Dahil dito, mas kakaunti ang pwedeng mahawaan. Kahit ang mga hindi pwedeng mabakunahan, tulad ng, ng mga sanggol o may mga karamdaman, ay nakakakuha rin ng proteksyon. Napakahalaga ng herd immunity para maiwasan ang pagkalat ng sakit at maprotektahan ang mga taong mahina ang resistensya. Kaya ang pagpapabakuna ay hindi lang para protektahan ang iyong sarili. Nakakatulong ka rin sa pagprotekta sa buong komunidad. Ang galing, di ba? Sa susunod na magpapaturok ka, tandaan mo, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong sarili, kundi bahagi ka ng mas malaking layunin. Salamat sa panonood, manatiling mausisa at ligtas!